Nawalay po ako sa aking dalawang anak. Alam niyo ba ho, sa isang taon, isang araw at kalahati ko lang nakita yung aking dalawang anak. Ito po yung noong Enero. Kasi paski po yung Pasko, hindi kami pinayagan ng aming host na magsama-sama. Kinailangan pa kaming umalis doon sa lugar kung nasaan kami para magkaroon ng reunion. Pero napakasandali, sandaling-sandali lang po ang pagkikita namin. 1 day and a half. 365 days in a year. 1 day and a half ko lang po nakita yung dalawa kong anak. Yung aking misis po, magkasama po kami ng unang 6 na buwan. Nagkita po kami matapos ng 3 araw. Nung ako'y umalis ng Setyembre 4, nung Setyembre 11 pala, mahigit pa sa 3 araw, eh na-reunite naman po kami. Pero 6 na buwan na po kami hindi magkasama. Ito po nga yung pinapunta ako ni VP Sara dito sa Netherlands at naiwan ko yung misis ko dahil wala siyang visa dito sa Schengen. At hanggang ngayon po, hindi ko alam kung kailan ko makikita ang anak ko o ang aking misis. Dahil ang aking misis nga po, gaya ng aking sinabi, binigyan ng visa, revoke naman. Ang aking mga anak, hindi ko po alam kung makakakuha ng visa. Wala pong kita, malayo sa pamilya, malayo sa mga kaibigan. Mahirap po talaga ang aking dinanas.